Diyos ko! Nawawalan ng mga kaalyado ang Rusya kaliwa't kanan. Ang pinakabagong pagtataksil ay nagmula sa Gitnang Silangan, kung saan tatlong malalakas sa enerhiya, ang Saudi Arabia, Ehipto, at United Arab Emirates, ay binigo si Vladimir Putin sa pagtanggi nilang dumalo sa kanyang pinakamahalagang summit. Dahil dito, kinansela ng Kremlin ang Russia-Arab Conference ilang araw bago ito maganap. Pero hindi doon natapos ang kahihiyan. Habang humihina ang impluwensya ng Russia, tinaasan ng Saudi Arabia ang produksyon ng langis na nagdulot ng pagbagsak ng presyo at pagkawala ng bilyong kita kay Putin. Isang estratehikong kontra-atake ito na nagbawas ng dalawampu't isa porsyento kita ng Russia sa langis kumpara noong nakaraang taon. Ang digmaan ni Putin ay ngayon nahaharap sa matinding problema. Makakaligtas lang ang Russia kung mag-aalok ito ng matinding diskwento sa kanilang langis. Ngunit hindi kayang suportahan ng ekonomiya ng Russia ang alok na ito. Dumating na ang sandali. Bumabalik ang digmaan sa sariling bayan at nagsisimulang gumuho ang diplomatikong imperyo ni Putin. Sobrang sama ng sitwasyon, kaya nagrereklamo na ang mga opisyal ng Russia na hindi sila iniimbitahan sa mahahalagang summit. Sa palagay ko, wala pa akong nakitang bansang gumawa niyan. Tingnan mo ang larawang ito. Lahat ay nasa Egypt para sa Peace Summit. Lahat, maliban sa Russia. Hindi natuwa si Sergei Lavrov tungkol dito.
Ang ang masasabi ko lang, ang invitation ay mula sa nag-host ng summit. Muling sinuri ko ang listahan ng mga bansang kalahok sa Peace Summit sa Sharm el-Sheikh ngayong araw. Mayroong mahigit dalawampung bansa sa iba't ibang antas, sa antas ng mga leader, mga ministro at maging sa antas ng mga embahada. Bakit hindi kasama ang Russia sa summit na ito? Patuloy na mahalaga ang papel ng Russia bilang tagapamagitan sa sigalot na ito, sa Quartet at sa kasalukuyang tensyon sa pagitan ng Israel at Hamas. Nakatulong pa nga ang Russia sa paglaya ng ilang bihag, pero bakit wala sila sa Sharm el-Sheikh ngayon?
Masasabi ko lang na ang paanyaya ay mula sa mga nagdaos ng summit. Ang paanyaya ay ipinadala ng pamunuan ng Ehipto na ayon sa ulat kinordina ang kanilang mga aksyon sa iba pang mga Arabong nagpasimula, ngunit higit sa lahat sa Estados Unidos.
Pero alam mo, wala ito kumpara sa mga pinuno ng mundo na hindi man lang sumasagot sa iyong mensahe. O, ibig kong sabihin, sa iyong paanyaya. Noong Abril, inanunsyo ni Putin ang plano para sa Arab-Russia Conference. Inaasahan ng Kremlin na ito ang magiging pinakamahalagang hakbang sa patakarang panlabas ngayong taon. Layunin nitong ipakita sa Estados Unidos at sa kanluran na may suporta pa rin ang Russia sa buong Gitnang Silangan. Inaasahang tataas ang reputasyon ni Putin sa rehiyon dahil sa kaganapan. Alam ng marami, humihina na ang impluwensya ng Russia sa lugar na iyon, ang ekonomiya nito, ang militar nito, at maging ang kakayahan nitong diplomatiko ay nauubos na dahil sa pananakop sa Ukraine. Nakita natin ito nang bumagsak ang Siryanong diktador na si Bashar al-Assad, suportado ng Russia sa loob ng siyam na araw. Nakita rin natin ito nang humingi ang Iran ng dagdag depensa sa himpapawid mula Russia noong labindalawang araw na digmaan, ngunit tumanggi ang Russia. Hula ko, wala nang ekstrang maibibigay si Putin. Parang kulang pa ang lahat ng ito sa sama. Habang humihina ang impluwensya ng Russia, napansin ni Putin na pinalalawak ng Estados Unidos at China ang kanilang presensya sa rehiyon. Ito ang dahilan kaya pinalaki ni Putin ang issue ng Russia-Arab Conference nang ianunsyo niya ito noong Abril. Ayon sa Kremlin, nag-imbita sila ng dalawampu't dalawang, dalawampu't dalawang Arabong leader. Kasama rito ang mga leader ng organisasyong kumakatawan at mga leader mismo ng mga bansang Arabo. Ang layunin ay pag-usapan ang kapayapaan, katatagan at seguridad. Sa kasamaang palad, kakaunti lang sa mga leader ang nagkumpirma ng pagdalo. Kasama dito sina Pangulo ng Syria, bagong Pangulo ng Syria Ahmad al-Sharara, at pinuno ng Liga ng mga Arabo. Ngunit ang mga leader na gustong makaharap ni Putin, tulad ni na Crown Prinsipe Mohammed bin Salman ng Saudi Arabia at Pangulong Mohammed bin Zayed ng United Arab Emirates, ay hindi sumagot. Gusto ko lang linawin. Hindi nila tinanggihan. Hindi lang sila tumugon sa paanyaya. Malinaw ang mensahe. Mas gusto ng Arabong mundo makipag-ugnayan kay Trump kaysa sa naghihirap na ekonomiyang Russia. Ang ganitong bagay ay talagang nakakasakit kay Putin, na nakita na rin natin dati. Dito ko gustong gumawa ng mabilis na paglihis para ikwento sa inyo ang isang bagay na nangyari noong dalawang libo at labing pitong sa unang termino ni Trump. Inihayag niya sa publiko na ilalabas niya ang United States mula sa Intermediate Range Nuclear Force Treaty o Intermediate Range Nuclear Force Treaty. Kasunduang usuang nilagdaan ni na Pangulong Reagan at Gorbachev noong isang libo siyam na raan walumpu't pito at ipinagbawal nito ang lahat ng land-based ballistic at cruise missiles na may saklaw na mula tatlong daang milya hanggang tatlong libong milya. Nagbigay si Trump ng dalawang dahilan ng pag-atras nila at hindi ito nagustuhan ni Putin. Una, sabi niya, "Hoy, nilalabag na ng Russia ang kasunduang ito, kaya aalis na rin tayo." Pero ang ikalawang dahilan ang tunay na nakasakit kay Putin, ayon kay Trump. Hindi kasali ang China sa kasunduang ito, kaya pwede nilang gawin ang mga bagay na hindi natin magawa dahil pumirma tayo kasama ang Russia. Sinabi ni Trump na ang totoong kalaban natin ay China at wala tayong pakialam sa Russia. Ayaw marinig ni Putin ito.
Sa lahat ng oras, sinusubukan niyang buuing muli ang Soviet Union. At hindi lang yon sa usaping teritorial. Gusto rin niyang muling buuin ang Soviet Union pagdating sa estado sa harap ng iba pang malalaking kapangyarihan. Ibig sabihin, gusto niyang may boses at pwesto siya sa bawat mahalagang desisyon at pagpupulong. Nang sabihin ni Trump na hindi naman iniintindi ng United States ang Russia, nasaktan talaga ang kanyang ego. At nangyayari ulit ang parehong bagay ngayon na hindi siya inimbitahan sa Peace Summit at nang hindi siya sinagot ng mga leader ng Arab. Masakit ito para sa maliit na ego ni Putin. At napapaisip siya na ang Russia ay parang Nigeria lang, na may mga nuklear na armas. Pero kahit na ganoon, wala pa rin ito kumpara sa ginawa ng Saudi pagkatapos. Direkta nilang tinarget ang pinagkukunan ng pera ng Russia.
Hihilingin ko rin sa Saudi Arabia at Organization of the Petroleum Exporting Countries na ibaba ang presyo ng langis. Kailangan ninyong gawin ito. Na sa totoo lang, nagulat ako na hindi nila ginawa bago ang eleksyon. Hindi iyon nagpapakita ng pagmamahal mula sa kanila na hindi nila ginawa iyon. Medyo nagulat ako doon. Kung bumaba ang presyo, agad na matatapos ang digmaan ng Russia at Ukraine. Sa ngayon, mataas pa rin ang presyo kaya magpapatuloy ang digmaan. Kailangan mong pababain ang presyo ng langis, doon matatapos ang digmaan na yan.
Inanunsyo ng Organization of the Petroleum Exporting Countries na magdadagdag sila ng produksyon ng langis. Magandang balita yan para sa lahat ng bumibili ng langis. Pero hindi yan magandang balita para sa Russia. Hindi lang basta nagbebenta ng langis ang Russia. Parang hangin na nila ito. Yan lang ang tanging bumubuhay sa ekonomiya nila. Tingnan mo ang chart sa iyong screen. Bumababa na ang presyo ng krudong langis ngayong taon. Sa oras ng aking pagre-record, alas onse ng gabi sa oras ng Houston, nasa ilalim na ito ng animnapung dolyar. Masama na ito para sa Russia. Pero ang langis ng Russia ay talagang mas mababa pa ang bentahan kumpara sa karaniwang langis. Dahil may parusa ang Russia, kailangan nilang magbigay ng diskwento para mahikayat ang mga bansang tulad ng China, India at Turkey na bumili ng kanilang langis. Ngayon, talagang nakakapanakit na ang diskwentong yan. Sa ilang lugar, ang presyo ng langis ng Russia ay bumaba na sa mas mababa sa dolyar, limampu kada bariles. Dito rin mahalagang ituro na umaabot sa humigit kumulang dolyar apatnapu hanggang dolyar apatnapu't lima kada bariles ang ginagastos ng Russia para lang magbomba ng langis mula sa lupa. Ibig sabihin, kung magpapatuloy ang pagbagsak ng presyo ng langis, malapit nang mapilitan si Putin na itigil ang pagbobomba ng langis dahil malulugi siya sa bawat bariles na inilalabas niya. Ngayon pa lang, Malaking problema na ang pagbagsak ng presyo ng langis para sa parlamento ng Rusya na pilit naghahanap ng paraan para makagawa ng bagong budget. Iyon ang dahilan ng patuloy na pananakop. tatlumpu porsyento ng federal na budget ng Rusya ay direktang nanggagaling sa kita mula sa langis at gas. At nitong mga nakaraang buwan, talagang bumabagsak ang mga kita na iyon. Noong buwan ng Oktubre, bumaba ito ng dalawampu't isa porsyento. Taon-taon, iyon ay isang kalima. Isang bagay na hindi matitiis ni Putin habang sinusubukang kumuha ng mas maraming lupa sa Ukraine. Lumalala ang budget sa ilang rehiyon ng Russia kaya may kakulangan sa pagkain at hindi gumagana ang pampublikong transportasyon. Hindi na binabayaran ni Putin ang mga taong nagtatrabaho para sa gobyerno. Kung magpapatuloy ito, mawawala na lahat ng bot sa ating mga komento na araw-araw ipinagtatanggol ang Rusya. At maniwala kayo sa akin, mula sa kaibuturan ng aking puso, hindi namin kayo mamimiss. Naranasan na natin ang malawakang tanggalan ng trabaho sa Rusya. At mukhang magpapatuloy pa ito dahil nakikita ninyong tinatamaan ng drones ng Ukranya ang mga refinery. Ayon sa pamahalaan ng Rusya, posibleng umabot pa hanggang Hunyo dalawang libo at dalawampu't anim bago nila tuluyang maayos ang ilan dito. Malaking problema iyan, lalo na't isang katlo ng mga refinery ng Rusya ay nasira na ng Ukranya. Ang dahilan kung bakit matatagalan sila ay dahil ang mga refinery na ito ay ginawa gamit ang mga pyesa at kumpanya mula sa kanluran. Ngayon na ang Rusya ay nasa ilalim ng mga parusa, nahihirapan silang makakuha ng mga pamalit na pyesa at hindi lang sila basta-basta makakapunta sa Timocom para bumili ng mumurahing peke dahil hindi mo basta magagawa yon sa mga refinery. Sa totoo lang, kaya para mapunan ang nawalang kita, sabihin na lang natin na si Putin ay nagtataas ng buwis sa mga Ruso. Ilang beses na nating natalakay yan. Pero hindi masaya ang mga Ruso sa mga buwis na yon. Tinaasan niya ang dalawampu't dalawang porsyento na parang sales tax. Isipin mo, bibili ka ng bagay at halos kalahati ng presyo ay buwis lang. At bukod pa dyan, pinarami pa niya ang mga maliliit na negosyo na kailangang magbayad ng buwis. At hindi sila masaya tungkol dito. Tingnan mo na lang ang clip na ito.
Nagulat ako sa balita. Isang oras akong nakipag-usap sa accountant ko tungkol sa pagbabago sa sistema ng buwis. Marami siguro sa inyo ang nakarinig na tataas ang value-added tax rate. Nang simulan kong ikwento ito, bigla akong napaluha. Bukod sa pagtaas ng N D S rate, may pagbabawal din sa lahat ng espesyal na buwis at pagtanggal ng espesyal na tax regime. Ito ay mga patente at interest rate na di pa natin kayang bayaran at posibleng di pa tayo value-added taxpayers. Binawasan ang rates mula animnapung milyon hanggang sampung milyon kada taon. Kahit parang malaki ang milyon-milyon pakinggan, pero kapag hinati mo kada buwan, maliit lang talaga ang halaga. Ibig sabihin, maraming negosyante ang tapat at marangal kumita ng ikinabubuhay.
At nagsusumikap na makagawa ng mga di-kalidad na produkto. Sa lalong madaling panahon, mawawala na ang pagkakataon nating gawin yon. Dahil ang makahanap ng dagdag na isang daan at limampu hanggang dalawampung libo rubles kada buwan para sa isang negosyante na katulad ko ay talagang imposible. Hindi ito totoo. Hindi ko alam saan galing ang mga numerong ito. Hindi ko maintindihan kung bakit akala ng gobyerno patas ito at kaya namin kitain ang halagang iyon na hindi naman namin kaya. Hindi pa naipapasa ang batas, patuloy pa itong binabasa at sinusuri ng gobyerno ang mga reaction at panganib. Kaya ito yung reaction ko. Ang panganib ay simple, mawawalan tayo ng magagandang maliliit na negosyo na gumagawa ng di-kalidad na produkto. Panganib tayong maglaho tulad ng mga dinosaur dahil hindi na tayo kailangan. Marami sa atin ay magsasara na lang. Sa totoo lang, ang iniaalok sa akin ngayon ay magtrabaho at para doon, masyadong sopistikado at komplikado ang kalakalan, isang pamamaraan. Kami ay ordinaryong tao lang. Nakakatawa mang isipin, pero suot ko pa rin ang paldang ito mula noong kasal ko, kahit anim na taon na akong hiwalay. Bumili ako ng pinakamurang apartment sa utang at regular ko itong binabayaran. Kaya na ng malalaking kumpanya magbenta ng mababang kalidad sa mataas na presyo, pero hindi ito kaya ng maliliit na negosyo.
Yan lang ang update ko para sa inyo. Kung nag-e-enjoy kayo sa mga video na ito, siguraduhin ninyong i-like at mag-subscribe sa button sa ibaba. At sinusubukan naming maabot ang dalawang milyong subscribers bago matapos ang taon. Kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, pakisubscribe na.